So ayan mga idol, magandang magandang gabi sa inyo lahat. Nagbabalik na naman si Kuya Jomar Lagataw Vlog. Nandito tayo ngayon sa Xevera, Mabalacat City mga idol. Dito sa Peryahan. Siyempre mga idol, huwag niyong kalilimutan mag-subscribe kay Kuya Jomar para lagi kayong updated sa aking mga bagong video mga idol. Ayan. Grabe. <laughs> Saglit, dito muna tayo, manood muna tayo. Dito.
Sige, nood muna.
Dito tayo sa harap. Daming tao. <laughs> Parang nakakatakot naman tong rides na to.
Lalaban pa. Marang labanan po natin. Inulit lang. Lucky 9. Bilang kasunod,
Sinisigurado talaga nilang safety yung nakasakay mga idol. Ayos. Pero nakakatakot to sobra. Ayun na. Magsisimula na. Tinanggal na yung mga lock mga idol.
number letter B, Antona,
Ayaw dito sumakay ng mga anak ko, natatakot. Kahit ako natatakot, <laughs> nakakatakot nga naman talaga.
Lapit na tayo sa laban.
Ikaw ba naman ikot-ikutin sa taas eh. Ayan na.
Magbibilang lang po, no?
Ayan na.
Huwag kalilimutan sa PI, number 10. Number 10, ay hindi yun.
Ayun na mga idol. Grabe yan.
Okay, sige, tuloy tayo sa P naman, numero 9. Letter P Antona, number 9.
Yun.
Pagkatapos po sa mga hindi lumalaban at nahihirapan sa Lucky 9, magbabalik tayo sa original na laban, straight to Lucky 9.
Ayan, chill-chill ka pa dyan. <laughs> Kasi nakaganyan lang.
Naman sa
Pag umikot-ikot na yan, yari na. Tingnan natin mga itsura nila mamaya. Pag umikot mga idol.
Uno Milano, B number
Dito kayo dito.
1 po, isa po sa B. Bilang sumunod, letter
Ayun oh. Oh. Grabe.
B.
Grabe naman kakatakot yan mga idol. <laughs> Super.
Alright,
<laughs>
50. 1, 2, 5, 4,
Hilong-hilo ka talaga dyan <laughs> pagkatapos.
52, ha? Yan na. Number 57. Sino kaya makakasolo? 500 ay nasa kamay ng number 1, pangilang love lap, 7 love lap, yung tumama. Hindi naman nag-iisa.
<laughs> Ano gusto niyo sumayaw dyan? Sumakay dyan? Ikaw, Ten. Ayaw mo? Ano?
Dapat po lang. 6, 2,
Sasakay ka? Dyan? Dyan? Ano?
wala rin po
Grabe mga idol, nakakatakot naman talaga yung rides na yun. Inikot-ikot na sila sa taas. <laughs> Ayan, tapos na. Kabila, lipat naman tayo dito. 10! 10!
Okay.
Dito naman tayo mga idol, sa airplane.
10, ano, 10 naman ang taya. 350 ang premyo ng labanan. Straight to love lang 3 Dasmariñas.
Pambata. Nag-enjoy na dito yung mga anak ko.
Ito na lamang sa labanan. Straight to love lang.
Ayan mga idol, ayaw na sumakay nung mga anak ko. Natatakot na sila kanina doon sa ano. Sumakay kami kanina, natakot na sila. Manonood na lang kami.
Kaliwa. Ikot-ikot muna. Bago pa mga kasali. Straight to love lang po. Ito po, straight to love lang. Ano? Walang pagkulang ng lang. At yung ating jackpot, kasali po, ano, kasali na. Unang tatlong bola natin, gaganapin po yung Nagalaban sa Sarian sa laban ng
34, 350 sa premyo. 10 lang ang kapital. Huwag kalilimutan mamaya sa Pipuluan, libre ano, 15,000.
Ayan mga idol, pauwi na tayo.
Bilang pangalawa, line ang ay 24.